Hello, hello. Andito na naman tayo sa pagkainan. Kakain tayo ng leftover na lumi kagabi. Nireheat ko lang siya at ako lang mag-isang kain ngayon kasi ayaw nilang kumain. Mainit-init pa.
In the, ma in the daddy yan.
Hmm. Diba? Masarap siya. Puro patinidor ang nakuha ko. Tinunto ito. Walang kutsara. Bismillah. Mainit. Wala kutsara. Ayan. Kain tayo.
Kinukuha mo pa din yung nagharap ng ano nila, hindi.
Maubos ko kaya itong dami. Kasi pag hindi ito maubos ngayon, baka ang tendency nito masira na. Pero, titingnan natin.
Ubusin mo ah.
Tingin mo sa akin. Ang buhala.
Tao. Kunti lang lang naman yung pasta niya sa loob niya. Yung nakaano lang dyan yung tubig niya. Tama mali.
Ang ingay pa ng pusa sa labas. Mainit. Kaninang malamig, pinainit. Ngayong, ngayong malamig, ay, ngayong mainit, pinapalamig. Sino nga da?
Hindi lang isa na may buang.
Sayang kasi yung man ano, sahog niya. Kaya kailangan kainin. Kasi yung iba nating mga kababayan, walang kakain. Lagyan natin ng ayan.
Akala ko Sabado ngayon.
Fry ano ngayon? Nilagyan ko na ng soft drinks tong aking ice para yung acid ay mawala. Diba? Tama ba? Comment down below.
Tapos mas marami ang ice kaysa sa soft drinks. Ayaw mo talagang kumain?
Iba pa yung pakiramdam ko.
Junk foods yung kinakain niya. Ayan. Kasi nga daw, masama yung pakiramdam niya. Kasi naghatid siya sa kanyang alaga.
Sobrang init sa labas.
Sobrang init sa labas. Nakakakilabot ang init sa labas. Siguro walang masyadong nagde-day off ngayon.
Meron man daw pero ano, maaga silang umuwi. Sila mag-di off no? Hindi mo ni ano,
Yeah.
si Queenie. Mag-di off sila umaga, umuwi sila mga alauna.
Mm. Ah, maaga pa siya umalis.
Hmm.
Sa init pa lang, oh, nakakawala ng ano, lakas.
Ikaw, ba't di ka kumain? Kung sa gibuhat yung bagting sa langit?
Iba pa yung pakiramdam ko na galing sa labas, ma.
Sama daw yung pakiramdam niya.
Ha?
Di ba kumain ka bago umalis?
Nakakahilo sa
No.
Baka yun.
siguro.
Ayun na yun.
Yun na yun. Yun na yun.
Ayan, junk foods ang kinakain niya ngayon.
Baba, ay karamihan. Kain pa! Junk foods pa!
Ano sasabi ko? Nakalimutan ko na.
Wala, wala ka nang sasabihin. Huwag mo nang nakalimutan mo na.
Ano yun?
Kalimutan mo na! Huwag mo nang alalahanin.
Alam, nakalimutan ko na ba?
Huwag mo nang... Huwag mo nang alalahanin!
Ay, alalahanin na busog!
Yan, yan, yan sila.
<laughs> Kumalog yung, yung, yung buto ko.
Ang hilig mo talaga sa buto. Si Ton, si Ton, si Ton Nilin sa una ba, magulatin din yun. Sabi niya, ay puki ni Maria malaki. Nadamay pa yung puki ni Maria. Dami yung girl. Okay? Asan na yung takip ng ano ko? Awa lang. Mm. Masarap.
Sa'yo to?
Oo.
Ba't hindi niyo kinain yung malabiya niyo? Masarap naman yan.
Saan?
Mahalabiya niyo.
Kinain ko man kanina.
Masarap yun.
Lunes, Martes, Markules, Huwebes.
Coffee, coffee. Coffee!
Ang tipong sobrang init sa labas, pero
Maglulumi ka pa rin.
naglulumi ng mainit.
<laughs>
Iinom ng makape, ng kape.
Maganda sana sa lo- ang lomi pag ano, pag ganitong panahon sa Pilipinas, nag-umuulan.
Oo.
Tapos pag winter dito, nako. Lomi, lomi. Coffee, coffee.
Magdagdag tayo. Uy, tulungan nyo naman ako nito.
Oo, busog na ako. Oh. Nung sumubo ako dun sa isang slice na manok ni Pipip na tira. Apat yun, isa, tatlo lang binigay ko.
Hmm, dami pa kasing ano, oh, karne ng manok, sahog ba? Sayang.
Lisa, mamaya kakainin niya.
Ah.
Kung hindi niya kaya, di ikaw umubos. <laughs> Simple as that. As simple as that. Ay, alhamdulillah.
Dong!
Dodong?
Dongkog! <laughs>
Dong? Dodong? Dodong, my love.
Kausap niya yung asawa niya.
Ate, linipat ko na yung box mo dyan.
Mm.
Nilagay ko dun sa paper bag yung candy.
Hmm.
Kala ko kung ano. Hey, Jude.
Ang sinasabi pa ni Sir kaninang umaga yung biscuit mo.
Kaya nga, asa na yun?
Hindi natutunan.
Ito.
Kasi may chocolate eh.
Masusulit.
Dinner, lumi. Lunch, lumi. Mamayang gabi na naman, lumi. Pero okay lang. Kay pasta lover man tayo.
Naging lumilona. Mamaya naging lumilona.
Daming girl. Okay? Daming girl. Okay? Okay, okay.
Hindi dami ng girl?
Ang dami mo lang gr. Okay.
You are my
Dami ng girl.